So this video mga idol is gagawa tayo ng pagputol-putol ng pangtanim na kamote, ng tangkay. Itong tangkay na to ay siningi ko sa tiyahin ko. So parang yung iba is old na, buhay pa naman, pero matandang matanda na siya. So putol-putulin natin dahil itatanim natin. Yung iba yata magtanim is dalawa-dalawa lang sila. So sa akin is iba ang pagtatanim ko. Ang pagtatanim ko is ganito sila. Tinatali ko sila ng ganito. Dahil isang butas ang aking tinataniman. Ang sabi ng tiyahin ko, ang pagtanim daw ng ganito is old model na rin daw na pagtatanim ng ganito. Kasi noon daw ang mga mga lola namin is ganito pag magtanim. Ano daw, uh, isang ganito raw, tapos tatanim sa lupa. Sabi niya is old model na rin daw na pagtatanim yan. Kasi sa ibang bansa is nilalagay lang nila sa sako, is maraming laman. So ang akin is hindi sa sako, sa lupa mismo. Pero ganito ang pagbubutas ko. Ganito rin ang paggagawa ko. So hindi kasi ako makapag ano dahil ma still maulan pa rin dito. Walang hinto ang ulan, anim na araw na na ganito ang panahon, ulan, hinto, ulan, hinto. At maano yung makulimlim yung langit, maulap yung langit, kaya hindi tayo magtatrabaho muna sa Ano kasi pag naabutan tayo ng ulan is lalo tayong sinisipon. At ako is sinisipon na rin ako, pero naligo pa rin ako kasi kahapon dito nang naggawa ako is naabutan ulit ako ng ambon. So ngayon hindi muna tayo mag huhukay. Kaya ito muna ang naisipan kong gawin dahil itatanim ko rin ito. Pero dito lang ito itatanim ko, hindi doon sa ano, hindi doon sa ginagawa kong pang ano, yung ginagawa ko na yun is para sa taniman ko ng sibuyas yun. Ito naman is dito lang sa may dampa ko lang sa baba. At balak ko dito is bibilhan ko ng seedlings ulit ng singkamas, pero padamihin ko rin yan hanggang doon. At may kamuting kahoy din ako ito. Kamuting kahoy is balak ko doon. Doon ko itatanim to. Kaya habang di pa tayo makapagtrabaho doon is ito muna ang gagawin natin. Ito muna ang trabaho natin sa ngayon. At yan, lakas, napakalakas ng hangin, napakalamig. Malakas ang hangin at malamig. Yung tanim ko doon na kamote na mataas na, ang nasa ano na siya, uh, twenty-nine, twenty-nine ano yon, twenty-nine butas. Bin, ang butas niya is twenty-nine butas yon. So ano na siya, tumubo na ang mga dahon, pero hindi ko pa siya na-cultivate dahil butas lang din yon at tatambakan ko, at kahapon lang dumating yung asarol ko. So pag hindi siya maulan is dahan-dahanin natin ang pagbungkal ang gilid ng lupa, ang may damo, para